Hello guys! For today's video ay magro-road trip tayo. So nandito ako ngayon sa aking hometown, Osmeña, La Paz, Agusan del Sur. So papunta kami sa Bayugan City. So mayroong uh, ano dito, shortcut, at dito kami dadaan sa San Luis. So from La Paz to Talacogon, and then may daanan dito to San Luis. Ito yung mabilis na way para makarating sa Bayugan City. So kung mapapansin nyo guys, yung mga kalsada natin dyan may rough road. Pero ma uh, mas marami naman yung magagandang uh, dadaanan. So bago ang lahat, intro muna tayo. Let's go!
Please subscribe Caridad Official T V. So, ayun na nga guys, yung mga nakikita ni Diyang kahoy, ang tawag dyan guys ay palkata. So, huwag kayong magtaka guys kasi yan yung pangkabuhayan ng mga tao dito. Magtatanim sila ng palkata at pag-abot ng eight years to ten years, i-harvest nila. I-harvest nila. So, dito sa amin, mayroon kaming planta or factory ng kahoy kung saan dito nila ibibinta ang kanilang mga palkata or di kaya i ano nila, ibiyahe nila. May mga siguro pag mahal yung cubic ko, uh, ibibenta nila yan sa ibang lugar, dinadala nila yan. So, uh, tawag dito guys ay mga loggers. So, hindi sila mga illegal loggers guys kasi may mga permit naman yan sila. So, ang tawag dyan ay loggers. Hindi din natin maano yan guys na sinira nila yung kalikasan ay dahil tinatanim nila yan at iha-harvest. So, pagkatapos nilang mag-harvest, magtatanim ulit sila. So, ganito talaga, huwag kayong magtaka guys. Ganito talaga yung dito sa amin sa Agusan del Sur, ang uh, pangmalakasan na pamumuhay ng mga tao dito ay ang pagtatanim ng palkata. So, kunting kaalaman lang guys, baka uh, i-bash nyo na loggers, pinuputol. Hindi po yan. Ano po yan? Uh, ginagawa po yung papel, toothpick. Malapit kami dito guys, yung planta dito. Uh, gumagawa sila ng papel, mga toothpick, posporo, so ganon. Para uh, dagdag to kaalaman sa inyo guys sa manunood ng video ito. So, kung mapapansin nyo, rough road yung camera na ano.
ah, hindi talaga clear yung parang kumbaga dumadaan tayo sa, eh, di ba napapansin nyo guys, sa eroplano mayroong magbatsi-batsi tayo. Ano yun? Basta rough road guys. So yun guys. So dito yung malapit na daanan papuntang, ah, ah, Bayugan City. So mega mega loud shout out sa lahat ng mga tumulong sa akin guys, especially kay Daddy West na, ah, siya naglinis ng aking channel kasi from demo to money, and also sa aking pinakamatalik na kaibigan dito sa Y T na si Palangga ng Japan na siya talaga yung nag-replay, and Hayatilin Vlogs na piniplay talaga niya ako guys. Mega mega loud shout out. Um, Joylyn G B E, Kunay Gaya sa lahat ng mga Team Payaman, Mercy Mix Vlog, Kuya Nanding, Sandy P H, um, Sam Gomez T V, Arnel Official T V, June Maps, as Ma'am Jade's Diary. Thank you sa, thank you talaga sa iyo ma'am kasi sobrang, ah, ah, na-appreciate ko. Sobrang na-appreciate ko yung mga tulong niyo sa akin sa Site twenty-one. Sino pa ba? Si A E G Mix Vlog, Princess Preyas, sa lahat ng aking mga kaibigan dito sa Y T. Well, uh, from the bottom of my heart. Thank you, thank you so much. So, balik tayo guys. So, ito, ito guys, inaayos to ng, yung road na to ay inaayos na ng build, build, build. Ewan ko lang kung pinagpatuloy ba nila. Pero nakikita ko yung, ah, ah, tawag dito guys, nakikita ko yung nakasulat na build, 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 D P W H. So, ang, ang nag-ano ng build, build, build guys ay si Mark Villar under the administration before ni, ah, of course, ang pinakamamahal nating Pangulo noon na si President Rodrigo Roa Duterte. So alam nyo guys, nung umuwi ako noon sa probinsya, wala pang sira to. Ang ganda ng kalsada. Ewan ko bakit, feel ko lang ha, hindi naman siguro ano, sa, ano ko lang, pa, di ba pag malapit kasing election, alam niyo na, twenty twenty-five na, sisirain nila yung kalsada, tapos aayusin, ganun. So, gets nyo na yan siguro sa mga matatalino at mabilis mag-isip dyan. So, yun lang din yung aking nasa isip. Siyempre, pabango effect. Kumbaga, ah, ang gagamitin nilang pabango is, ah, yung maaakit yung mga tao. So, tayong mga ano, hindi tayo ganon, hindi tayo magpabola-bola sa mga nakikita natin sa paligid natin, especially pag malapit na yung election. So, let's go guys, enjoy nyo yung mga tanawin natin dito sa probinsya or namin dito sa probinsya.
Esperanza.
Oo. Hapit na no, kana mo na siya diha?
Dito paunahan.